Mas mura, mas kalidad, at mas matibay na gamit sa bahay ba ang kailangan mo? Dito lang yan matatagpuan sa Practical Home Furnishing. Hindi mo na nga kailangan maghanap pa ng bilihan ng kompletong gamit sa bahay mo. Dahil dito nga sa Practical Home Furnishing ay kompleto na dito at pwede ka rin mag-request kung anong kailangan mo at ibibigayan ng Practical Home Furnishing Candelaria Branch. Dito sa may Barangay Mangilag Sur, Candelaria, Quezon. At ito ay katapatan lamang ng United Candelaria Doctors Hospital. Bakit nga ba sa Practical Home Furnishing ka dapat bumili? Dahil dito mo matatagpuan ang mga gamit na talagang tumatagal at talagang magandang klase na makakasigurado kang matibay at makakasigurado kang babagay sa bahay mo. Kaya mag-Practical Home Furnishing ka na.
Dito nga sa Practical Home Furnishing ay matatagpuan mo ang quality, matibay, at kalidad na produkto. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Dito na kayo sa may Practical Home Furnishing Candelaria Branch. Talagang sulit at quality ang kanilang mga produkto dito.
Kaya naman, kung bibili ka ng gamit sa bahay mo, ay dito ka na bumili sa Practical Home Furnishing. At dito nga, ay makakasigurado kang mas mura kaysa sa iba at mas matibay at makakasigurado kang kalidad. Kaya lagi mong tandaan, basta kumpletong gamit sa bahay, Practical Home Furnishing lang ang number one.
Nandito tayo ngayon sa may Practical Home Furnishing dito sa may uh, Barangay Mangilag Sur, Candelaria, Quezon. So dito lang yan matatagpuan sa may uh, tapat ng uh, United Candelaria Doctors Hospital. And then makikita mo na itong uh, Practical Home Furnishing. Tara, pasok tayo sa loob at tingnan natin yung kanilang iba't ibang klase ng mga furnishing dito.
Hi guys, this is Jet from Practical Home Furnishing and we are here at our branch store located at Barangay Mangilag, Candelaria, Quezon. And dito sa Practical Home Furnishing, meron tayong mga appliances and furnitures. Meron din tayong mga closet cabinet, plastic drawer, uh, steel cabinet, uh, kitchen organizer, and then mga steel cabinet, sofa, foam, and bed. Mga dining table, meron din tayo nun. By six and by four.
Eto pa, dito sa Practical Home Furnishing Candelaria Branch ay may ino-offer din silang four by one take one sale and bundle sale. The best talaga dito sa Practical Home Furnishing. Kaya kung practical ka, ay dito ka na bumili ng kompleto na magagandang gamit sa bahay mo. Ang Practical Home Furnishing Candelaria Branch ay open simula eight A M to six P M. Huwag ka nang maghanap pa ng ibang bilihan ng gamit sa bahay dahil dito nga sa Practical Home Furnishing ay welcome na welcome ka dito. Dahil dito sa Practical Home Furnishing, ikaw ang bida dito.
Iniimbitahan ko po kayo na dito na kayo bumili sa Practical Home Furnishing Candelaria Branch located at Barangay Mangilag, Candelaria, Quezon. Maraming salamat po.
Kaya kung mamimili ka ng gamit sa bahay mo, ay ito ang right choice para sa'yo, ang Practical Home Furnishing. Ito pa, napakagandang pangregalo ng mga produkto nila dito na makakasigurado kang masusurpresa ang pagririgaluhan mo. Kaya naman, piliin mo na itong Practical Home Furnishing na may matibay, kalidad at murang produkto. At basta nga gamit sa bahay Ay nandito na lahat ng hinahanap mo. Kaya dito ka na mamili sa Practical Home Furnishing Candelaria Branch at meron din silang dalawang outlet sa San Pablo City.